Magandang hapon po sa inyong lahat.
Magandang hapon po, Idol.
Salamat.
Hapon po.
Mas maganda pa kayo sa hapon.
<laughs> Okay.
Di po ba? Salamat po sa pagpunta.
Dumudulog po kami sa inyong ano. Kasi regarding po sa nangyari sa amin sa Sierra Nevada, Camellia General Trias, nasira po yung main source ng tangke namin na until now po, hindi pa po nakakakabitan ng Meralco. Almost 4 months po ngayong 19 November.
Ayaw kabitan ng Meralco.
Kasi ang pagkakalam po namin, kakabitan na lang po siya ng Meralco, pero until now, wala pa rin po. Dumulog na po, nagpadala na po kami ng mga letter to Camellia, even Camellia kasi developer din po siya, and then to Prime Water. Nung August 22 po, until now, wala pong reply sa amin ang Camellia at saka ang, lalong-lalo na po ang Prime Water.
Na-hold ng Meralco dahil?
Sabi po nila, kailangan daw po ng certificate yung tinatawag na, para sigurado.
Sige po.
Certificate of Final Electrical Inspection po.
Yes, yung inspection. Ngayon, binerify ko po sa LGU ng General Trias. Nakausap ko isa sa pinakamataas na engineer doon. Nag-file naman daw po sila pero hindi po sila bumalik. Hiningian po sila ng building permit at saka occupancy permit. Wala daw po silang binibigay. Ang sabi rin po ni Meralco, nakausap po siya, kung makukuha ng Prime Water sa LGU, yung certificate na hinihingi yun, kakabitan nila. Pero until now po, since July 19 until now wala po.
19. Wala pa.
Okay, sige, para klaro. So, ang sabi po ng Meralco, base sa pakikipag-usap niyo sa kanila, kailangan mag-comply ang Prime Water sa requirements na itinakda ng LGU. At yung LGU naman ay nag-aantay lang na makomply ng Prime Water yung requirements na yon.
Yung dalawang requirements po.
Yung dalawang requirements na yon.
Opo.
Nakausap mo naman po yung Prime Water. Ano pong sinasabi?
Ano po, nakausap ko po si Sir Engineer Roland, isang technical head engineer. Nakipag-meet po sa akin. Nagbigay po siya pero hindi niya po masabi kung kailan. Sa kanyang sulat, sa madaling salita, hindi niya masabi talaga kung kailan. Kaya po nagdesisyon na po ang grupo na lumapit na po sa inyo. Kasi apektado na po ang more than 1,000 homeowners ata ang ano
Okay.
Opo.
nun.
1,000
Hindi po kasi
Household po.
household.
Senator Raffy, apat na phases po ang sakop ng tangking yon. Like, Phase 6A, Phase 6B, Phase 6C, and kami pong Phase 7. And then ang Phase 7 po ang pinakakawawa sa lahat.
Yes.
Kasi po, ang Phase 7 po, may mga area na mataas. So, silang lahat matatapos ng gumawa. Sa amin, hindi pa po tumutuloy yung tubig sa amin until now. Hirap na hirap po kami sa tulo talaga.
So paano po kayo sa supply ng mga tubig nyo? Yung pangangailangan sa tubig?
Ito nga po yung ano eh, kagabi binantayan ko sila. Nagtaka ako, nagdala sila ng tatlong generator lahat ngayon doon.
Generator po.
Sino po?
Ang Prime Water.
Okay.
Binantayan ko po sila hanggang sabi daw sila ganun, pero kinumpo nila gumana. Ang main problem po talaga, Kung magbubukas sila ng 4 to 5 a.m., sa kanila po tanghali na, wala pa po. Puro tubig po, yung hangin po.
Normally, Senator Raffy.
Ah, walang laman.
May laman pero karamihan hangin po.
Opo. Nag-provide po sila ng isang generator nung nasira po yung tangke.
Sa tubig.
Ang open po ng generator na yon 4 a.m. to 10 p.m.
Mhm.
And Sir Raffy, yung some area po ng Phase 7, Diyos ko po, alas 6 na po, wala pa pong tulo. Yung isa po naming homeowners dito, nakakadalawang balde lang po siya. Tapos sasabihin niya sa akin as president, baka pwede pong makausap ninyo yung taga-sarado na i-delay. Medyo bubukas lang po ng tubig sa amin. Tapos pag kinausap ko na ma'am, naku po ma'am, sorry po, hanggang 10 p.m. lang po talaga dahil sila rin po, ayun lang din po ang ano sa kanila.
Engineer Jay, magandang hapon.
Apo, hello po, Senator. Good afternoon po.
Opo. Sir, kinukumpirma niyo ba itong mga sumbong na pinaparating sa amin, itong mga taga Cavite, Trias, Trias Cavite?
Yung pertaining po sa specific na sinasabi po ng homeowners, eh, siyempre hindi naman namin aware yung time, like mga time schedule na yan ng generator nila. Pero ang sa amin po kasing sa part namin is nag-apply dito yung Prime Water para sa reconnection nila.
Mhm. Mhm.
Since siyempre dumating po sila sa opisina, hinanap namin yung mga requirement.
Mhm.
Unang-una, yung yellow card na galing sa kay Meralco, meron naman sila.
Mhm.
Pero ang next na requirement na po kasi na hinanap namin is yung building permit at yung occupancy permit ng elevated water tank nila, which is hindi nila na-provide.
Mhm. Bakit daw po, sir?
Di, siyempre, for whatever reason po, nag-check din po kasi kami sa records namin kung meron ba yung kanilang water tank, ay wala po. Kaya po hindi po namin sila nabigyan ng assessment dito nung nag-apply sila.
Okay. Ano po yung, sir, kailangan building permit?
And then,
Ano pa po yung isa, sir?
Occupancy.
occupancy permit po.
Occupancy permit. Saan po nakukuha to?
Opo.
Itong building permit, occupancy permit.
Ini-apply po yan, Senator, dito sa office namin.
Okay. So, nag-apply po sila.
Hindi rin po.
Ba't di po sila nag-apply ng building permit at occupancy permit para doon sa water tank?
Yun po kasi ay, yun po ang hindi namin po alam din kay Prime Water kung bakit hindi po nila din inasikaso. Kasi po kung naman naibigay sa amin yung dokumento, mag-a-assess po kami ora mismo.
Mm. Matagal ho ba i-process yung application para sa building permit at saka occupancy permit, sir?
In terms of duration po, Senator, let's say nag-file po sila sa amin dito ngayong araw, may resulta po yung building permit ng application is time duration is 2 to 3 weeks. As long as wala pong problema, kumpleto ang dokumento, tuloy-tuloy po ang proseso, within the span po, almost within the span po talaga 2 weeks, meron naman, nalalabas po yung building permit. And then right after that, since tapos na nga yung building, pwede rin nilang ipasok na rin agad yung application ng occupancy permit.
Ano pang dahilan kung bakit ang Prime Water sa inyong palagay ay hindi nag-apply ng para sa building permit at saka occupancy permit?
Apo, yan po. Yan po kasi ay depende po sa kanila, sa kumpanya nila kung bakit hindi nila pinaprocess. Dahil po anytime naman, open yung office namin, office hours, 8 to 5, Monday to Friday, is pwede silang mag-apply, mag-inquire. Actually nga po, since nangyari po yung insidente, August pa. Throughout the time, wala rin naman kaming nare-receive na dito na kahit application nila or inquiries nila na magpa-process sila niyan.
Engineer Rongabilla, sir, magandang hapon po, sir.
Senator Tulfo, magandang hapon po.
Sir, dito sa problema ang inilapit sa amin ngayon, ano po yung nakikita niyong solusyon na maibibigay natin agad-agad?
<laughs> Opo, narinig ko po yung issue.
Eh, matagal na ho pala sila nagdurusa at na walang maayos na water supply sa kanilang mga bahay-bahay.
Anong mabalita ko po yung problema dyan? Tinawagan ko po kaagad yung in charge sa Sierra Nevada. Tinanong ko kung ano yung actual na siya na ginagawa nila at may problema sa water supply diyan. Tungkol po sa building permit, ang tanong ko po, tinanong ko rin po sila bakit ayaw niyo apply pa. Kasi po, parang nire-require pa yata ng yung document na tinatawag na plan o parang yung drawing ng structure. And then, nung kinukuha nila sa developer, medyo luma na raw yung subdivision, kaya parang nahihirapan sila i-retrieve. So, ang ginagawa daw po nila ngayon, ay ginagawa nilang as-built na, kumbaga, ano yung actual, yun na yung ginagawa po nila ng drawing. And then, pag na-comply na po yun, nakatapos na, babalik po sila sa munisipyo ng General Trias para mag-apply ng building permit, which is the requirement for the CFEI po ba yun? PLM po.
Opo, pero bago sila makapag-apply ng building permit at occupancy permit, kailangan meron sila maipresenta ng plan of the structure, sabi nyo nga.
Ganun po.
So bakit po wala maipresenta ang Prime Water dito sa hinihinging plan ng structure?
Opo. Yung po yung ginagawa nila ngayon, sir. Pilit nilang ginagawa, inasikaso ngayon yung plano na yun, yung drawing, yung po yung ginagawa.
Okay, so inasa kaso na po ito ng Prime Water.
Opo, nasa kanila po yan.
Okay.
And then, tungkol naman po sa supply ng tubig, tinanong ko rin po sila dahil sabi nga po ng mga taga-riyan ay kulang sa tubig at kulang yung supply. Ang sabi po nila sa amin ay meron po daw sa pinapatakbo generator set na kapalit nga nun pong power supply. So, hindi ko lang po alam kung gaano katagal yung ilang oras. Pero sa nadidinig ko po, opo.
Yun nga po ang problema, sir. Yung generator lumilitaw na parang useless. Ayon po sa mga nagreklamo dito ngayon.
Opo.
Wala raw pong binubugang tubig, bagkus hangin lang daw po at napakabagal at napakatagal bago magdalo yung tubig matapos ipaandarin yung generator.
Opo.
Ganun po. Sige po, after this po, tatawagan ko po agad yung in charge po dyan para sabihin yung actual issue.
Magandang hapon po, Chairman Ronnie. Sir,
Magandang hapon po, Senator.
ano po maitutulong niyo sa problema na pinag-usapan namin ngayon, Ronnie?
Actually, Sen, we were looking at, nung finorward po ng team po niya sa amin, finorward po natin kaagad sa then NWRB since it's really under their jurisdiction. But on our side, if there's anything we can do, since most of the water, I mean, all of the water districts are under us, kung makapag-augment po kami ng help through our water district na kung meron po kaming mahanap na malapit na water district, we will try to help the subdivision.
Okay, so for the meantime, habang niresolve itong problema, kailangan po ng maayos na water supply itong mga residente so that you can provide. Tama, sir?
Yes po, yes po, yes po.
Kailan niyo po magagawa yon, Chairman Ronnie?
As fast as next week po, I will call a meeting immediately. And wag po kayo mag-alala, Senator, hindi po tayo yung tipong meeting lang ng meeting. We will try to find a solution immediately to help.
Yan ang gusto ko marinig.
Even though po, it is not our through, hindi po namin under yung jurisdiction dyan, dahil it's actually a private entity.
Opo.
Yung Prime Water and the subdivision, their relationship is actually private po. But tutulong po tayo na what we can do through our water district, which is mga government po to.
Well, hinahangaan kayo dahil dun sa mga sinabi niyo po, Chairman Ong, Chairman Ronnie Ong. So asahan ko po, agad-agad, magbibigyan niyo po, matutugunan niyo po yung pangangailangan nito mga residente na matagal na ho palang walang tubig, naghihirap, naghihikaos pagdating sa tubig.
Opo.
Ano po, Chairman?
Opo, makakaasa po kayo, Sen, dahil again, just to repeat po, hindi po namin to i-dribble. We will act on it immediately. And again, as promised, hindi po to yung meeting ng meeting ng meeting po. We will definitely do something about it.
Engineer Rongavilla, sir. Sabi ng LWUA, Local Water Utility Administration, under your jurisdiction, ito pong pagbibigay solusyon sa problema nitong Prime Water. Bakit hindi niyo po mabigyan-bigyan pa ng solusyon? Ano hong bang ginagawa ninyo? Bakit napapatagal, napapadelay po ang pag-comply nitong Prime Water sa mga requirement na nais niyong makomply nila?
Tama po yun. Tama po si Chairman. Under jurisdiction po ng NWRB, mga private water supply. On our side po naman, sa NWRB naman po, ay since they're our under jurisdiction, minamonitor naman po natin sila through the issuance po ng ating Certificate of Public Convenience.
So puro monitoring na lang po, sir.
So po dun sa, hindi naman po.
Puro monitoring na lang.
<laughs> I mean, kasi po itong reklamo na ito, ay nakarating sa amin, parang September.
Na, sandali lang po, sir, ha? Sandali lang po, sir. Kasi kung puro monitoring na lang ang gagawin nyo at wala kayong gagawin concrete action, walang mangyayari sa problema at hindi po masosolve. Ang gusto pong mangyari namin dito ngayon, ako po in particular, dahil matagal na po nagdurusa itong mga residente dyan sa Phase 6 at Phase 7, sa Sierra Nevada Subdivision, umaksyon po kayo.
Kung ano man po ang pwede mai-sanction sa Prime Water dahil sila po ay hindi tumutugon sa pangangailangan ng kanilang mga kliyente, then bigyan nyo ng sanctions, patawan nyo po. Kasi kung puro monitoring lang po, eh wala kayong binibitiwang or pinapato na sanction o wala kayong binibigay na concrete action, hindi masosolve itong problema.
Tama po. Tama.
Tingnan mo itong si Mr. Ronnie Ong, yung chairman. O, di ba? Agad-agad masosolve na yung magbibigay siya ng water supply.
Yes, sir.
Pansamantala. Habang kayo dyan, tulad mo, medyo mabagal, umaksyon, eh, kita mo, itong si Chairman Ronnie Ong, mabilis.
Salamat po kay Chairman.
Oo. So, salamat. Pero ako hindi magpapasalamat sa iyo.
Eh, sir.
So, ano magagawa mo, sir?
Hindi po. Ganito po, ano, actually, kakatawag ko lang po doon sa Prime Water. After this po, tatawagan ko po ulit sila. And then, parang,
Actually, katatawag mo lang, tapos ngayon, tatawagan mo ulit sila. So, sayang yung una mong tawag.
hindi po. So po, para mailatag nila o masabi nila kung ano yung dapat nilang gawin. Para hihingilan ko yung dapat nilang i-action.
Sir, sa unang pag-uusap pa lang sana, nalaman mo na o nahiningi mo na at nasabi na sa'yo kung ano yung problema. So, meron ka pang patawag-tawag na pangalawang beses.
Ano, para to clarify lang po lahat, yung mga,
No, sir. No, sir. Unang punta mo, hindi mo pa nalaman agad kung ano yung mga kailangan gawin para masolve yung problema. Kailangan pa bang pangalawang tawag, pangatlo, pang-apat.
ano po, yung kalatag, may mga ano na po yan. Tulad ko po na sinabi nyo, may mga sanction na kailangan ipataw.
Tulad ng ano po?
So yung mga ganun mga warning po, kung hindi nila gagawin yung mga action na kailangan agad, ay talaga papatawan namin sila ng sanction. Penalty kung tawagin namin.
So?
Opo, ganun po. Eh, babantayan po natin yan. Kailangan gawin nila yung kailangan gawin para...
Yun nga po, sir, babantayan. Puro ka na lang bantay ng bantay. Frustrated ako in the same way na itong mga pumunta sa amin, sobra na yung kanilang frustration. Masama na ang kaloob nila kaya napasugod nila sa amin. Okay? Come on, sir.
Sige po.
Wake up. Kailan ko po maasahan ang inyo pong aksyon?
Kaya naintindihan ko po, Senator.
Kasi, sir, pag hindi, dadalhin ko po ito sa Senado. Isa ka sa magigisa ko. Gigisahin kita. Sa maniwala ka sa hindi. Lalabas na ikaw ay hindi marunong manungkulan sa iyong posisyon.
Sige po.
Pag akong nagisa sa'yo sa Senado, lilitaw na kung anong klase kang trabahador.
Yes, Senator, gagawin namin ang magagawa namin.
Gusto mo yun, sir?
Ay, hindi naman po, Senator.
Hindi mo gusto. Di kung ganun, larga, umaksyon ka na.
Yes, Senator. Sige po, Senator.
So, asahan ko po.
Gagawin po natin.
So, kailan ko po maasahan?
Opo. Ay, pagkatapos po nito, mag-action na po tayo. Yung corresponding action na kailangan.
Nag-action ka. Anong klaseng action po ang gagawin mo?
Ang una po siyempre, kukoordinate ko sa kanila mismo.
Ano pong coordination ang gagawin nyo?
Saka kukunin ko yung panig nila.
Anong pong coordination gagawin nyo? Mismo.
Na para po malaman yung kanilang plan of action para ma-address immediately ang issue. And babantayan po namin sila, tututukan.
No, sir. No, sir. Para malaman ang kanilang plan of action. No, sir. Dapat magbigay ka ng taning or else. Ganon.
Kasama po yung sinabing ano.
Sabi mo, get your act together or else. Ganon. Di ba, sir?
Yes po, naintindihan ko po, Senator.
Magbigay ka ng taning. Kasi pag hindi ka magbigay ng taning, puro lang sat-sat, wala mangyari.
Opo.
We respectfully inform you that the water source of the subdivision, including the pump and motor installed in the deep well, are functional and operational. However, on July 2024, <clears throat> the electrical connection at the pumping station was damaged. This includes the electric meter, which needs to be replaced. In order to hamper our water operations within the subdivision, a generator set was deployed immediately from the day the electric power supply was not operational. At present, there is water supply in the subdivision. We note that for the issuance of a new electric meter, one of the requirements of the Manila Electric Company or Meralco is the submission of a certificate of final electrical inspection. Ito po yung CFEI, Idol, which in this case will be obtained from and or applied with the Office of the Building Official of the City Government of General Trias Cavite. Currently, we are gathering the requirements along with the pertinent permits which are necessary for the application of CFEI. Once completed, our technical team will submit the requirements to the Office of the Building Official of the City of Government of General Trias Cavite.
So in other words, engineer, obligahin mo na itong Prime Water na mag-comply na doon sa requirements para sila po ay ma-issuehan na ng LGU yung tinatawag na Certificate of Final Electrical Inspection.
Certificate of Final Electrical Inspection.
Yun lang yung po, sir, eh. Nandoon ka para i-push sila, obligahin sila.
Opo. Tama po yun. Ayun.
Kasi kung puro monitoring, monitoring ka na lang, eh wala mangyari, sir. Talagang abutin tayo ng siyam-siyam. Baka gunaw ng mundo. Eh, yung problema dyan sa Prime Water, gumagana, gumugulong pa rin.
Opo, Senator. Gagawin po natin yan.
Siguro, sir, nung itim pa yung buhok mo, yan yung ganun ang katinding problema dyan. Ngayon, puti na yung buhok nyo, yung pa rin po yung problema, hindi po matapos-tapos. Hindi nga, sir.
Opo, opo.
Sorry, sir, nakapagsalita akong ganito kasi napipil ko po yung frustration nila nandito sa harapan ko ngayon.
Opo, tama po.
And I empathize with them. Buti ka, sir, siguro, sir, maganda yung daloy ng tubig mo dyan sa bahay mo ngayon, tinitirhan mo. Di ba, sir?
Maganda naman po. Maayos po.
Oh, see, buti ka pa. Eh, paano naman sila?
Kasi tignan niyo po, dalawang balde kakayanin po ba yun na maghapon?
O, kita mo, sir, naging emotional na po itong si Ma'am. Yan. Si Ma'am Mildred, naiyak na po siya.
Kaya nga, hindi po kasi yung ano po, one-third po ng phase 7, elevated po yung area.
Ako po eh.
So, nahihirapan po silang umano yung daloy ng tubig unless na matapos po si phase 6 A, B, and C ng trabaho yata nila maglaba or what. Bago kami nadadaluyan. Sobrang may iba pong tenant na umalis na sa area namin at meron pang may business doon ng water na yun lang po yung source of income. Nag-resign po siya.
Nawala yun, na-bankrupt yun.
Wala po, almost 4 months na po ngayon. So kawawa naman po kami, di ba? Tapos yung nag-iigib po kami sa mga bahay-bahay na malapit lang po doon. Yung iba po naming area, like yung papasok po yung fire truck, hingi po kami ng tulong sa barangay, papasok naman po yung fire truck. Ang problema po, hindi po sila magbabahay-bahay. Yung iba po namin doon natitira sa mga bahay nila, senior, yung isa bagong operado, then yung the rest po, babae lang talaga yung natitira at saka mga baby nila. Paano po yun mag-iigib? Paano po yun mag-aano?
Okay, engineer, magbibigay po ako ng taning sa inyo, engineer, ano? Kapag hindi niyo po na-solve ito within 7 working days, bibit-bit, dadaling ko po sa Senado itong problema at isa po kayo magigisa ko, engineer. Tama ba, engineer?
Sige po.
Asahan ko po yan, sir, ha? At umahanga ko kay Chairman Ronnie Ong.
Sige po, sige po.
Sen, if I may po, tutulong na rin po ako dyan po, tutulong po tayo.
Opo.
Kung kailangan po natin magpatawag din ng meeting kahit na outside our scope, we will also assist what we can do. Para mapabilis po yung papeles kasi narinig ko po parang if hintayin pa natin yung mga electrical, electrical yan, kailangan talaga puntahan ng personal yan para mapabilis po.
Tama po.
Si sir, oh, natutuwa sila sa inyo. Sana po lahat ng mga taga-gobyerno tulad po ninyo, Chairman.
Thank you po. Thank you po.
Hindi po, trabaho lang po, Sen. Basta po, we call our attention, we will definitely work on it immediately, Sen.
Kahanga-hanga po kayo, Chairman, at ako po'y humahanga sa inyo. Salamat po ng marami, Chairman, ha? Chairman Ronnie.
And Sen, lastly po, Sen, before we go po, after this, we'll also give you a full report on ano po naging actions taken para makita po niyo.
Opo. Yes, sir. Ayan. Jesus, Chairman.
Thank you po.
O, Chairman, pinapalakpakan kanila po. Chairman. Sir Joe.
Yeah, Senator Raffy Tulfo, my idol. Kami sa Meralco from our end, ready kami to restore the electricity. In fact, nag-coordinate na kami dun sa LGU ng General Trias. Kaya lang yun nga, sabi nila, wala pa yung requirement na inaantay nila, yung Certificate of Final Electrical Inspection. Pero we are also kinda asking them na baka naman pwede masabihan yung customer na to speed up the process para nang sa ganon, once they have the CFEI, immediately po nakabantay na ho kami, ibabalik namin agad yung service ng kuryente dyan. Kasi anong nangyari dyan, Senator Raffy, nasunog yung load side facility, ibig sabihin yung internal wiring nila, no?
Yes, sir. Mm.
So, napakahalagang requirement nung CFEI kasi siya yung magsisiguro na ligtas bago ibalik yung service ng kuryente. Don't worry po dun sa mga kababayan po natin dyan, mahal natin kababayan dyan. As soon as these requirements are met, immediately po, kikilos na po ang Meralco.
Very well said.
Thank you po.
Okay, thank you, thank you. Ganito na lang po, engineer, ano? One week binibigay ko sa inyo. Sabi nyo, gagawin nyo na po ng paraan. At buti naman si Chairman Ong, Chairman Ronnie Ong, tutulong din po. At of course, itong si Engineer J. Olavaria. Engineer, tingnan nyo rin po kung ano po maitulong nyo po, ano mai-contribute nyo.
Papa, good afternoon po. Yes po, right after po na nandito yung application nila, ipaprioritize po natin yan para matapos po agad.
Very good. Yung Prime Water ay pong sumagot. Ito nga po, nagpadala ng liham. Ako po ay mananawagan sa lahat ng mga isinusumbong dito. Kung kayo po ay magpapadala ng liham para idepensa ang inyong sarili, baka pwede sa Tagalog. Huwag niyong English-Englishin pa. Or pwede dalawa, English and Tagalog. Nasa Pilipinas naman kasi tayo, wala naman tayo sa US. Yung Prime Water ayaw sumagot. I'm giving one week na para maayos ng problema. If not, dadalhin ko to sa Senado. Dadalhin ko to sa Senado. Sige po, sige po. Salamat po sa pagpunta niyo. Punta ko kayo doon sa kabilang booth. Kausapin kayo ni Odette.
Thank you so much po, sir.
Para one week, subukan natin masolve to.
Opo.
Thank you po.
On behalf po sa lahat ng homeowners, thank you so much po.
Thank you po. Thank you po. Thank you po. Pasensya na po at alam ko yung naramdaman niyo maging si Sergio Zaldarriaga, nafe-feel niya yung lalo na nakita ko si ma'am naiyak. Baka may pati ako maiyak nito eh.
Yung point ko lang po, Sen, is the business permit is being renewed yearly, right?
Mm-hmm.
So ba't hindi ma-produce?
Yun nga po.
The occupancy permit is given one time once the structure has been built. So bakit wala?
Correct.
Are we
That's the big question.
Bakit kulang?
saying for almost 2 decades, wala talaga tong business permit tsaka occupancy permit?
Bakit kulong sila?
Dapat po, trabaho nga po dapat ng Chief Monitoring and Enforcement Division.
Exactly. But 2 decades, di ba? And then,
So there must be a reason kung bakit hindi sila mabigyan-bigyan ng permit or bakit hindi sila nag-a-apply.
exactly.
I don't.
Another concern, kahit malapit kami sa tangke, like ako, I can see the tank 100 meters away. Pero hindi ako naligo kanina kasi walang tubig.
Wala pong tubig. Wala po kami tubig.
My proximity to the tank is like 100 meters away.
Ang seven.
9 o'clock, hindi ako <laughs> naligo kasi we have to go here na.
Eh, hindi kayo nakaligo? Sige.
Pero 4 o'clock,
Hindi, yung dressing room ko po, may shower. Hindi nga pa.
Yung iba po hindi nakaligo.
Papahiram ko po yung dressing room ko dyan.
4 o'clock nag-genset na daw.
May shower.
So, I mean, 5 hours na wala pa rin tubig.
Opo.
Kung malapit lang ako. So, the water supply in that letter is not true. Maybe because ang naggawa ng letter na yan, hindi taga doon. That's why they didn't experience it. So, gawa na lang po in English, Para daw,
Parang generic lang ito.
yeah, templated siguro yan.
Template. Oo.
Opo.
Pero, exactly.
Sa lahat ng mga problema isinusumbong laban sa kanila.
Opo.
Oo, pero ganun ang nangyayari.
Hindi po sila nag-aano talaga.
That's why, kasi if it's working naman from 4 in the morning until 10, mapagtsatsagaan namin to eh.
Opo.
Yes, sir. Yes, sir.
Until the Meralco is restored. Pero 4 months has been delayed.
Pero po hindi eh.
So,
Sobra-sobra na po yung 4 na buwan.
yeah, exactly.
Lalo po sa amin sa phase 7.
Sobrang haba na po yun.
Ito yung phase 7.
7 kami po ang pinaka-affected sa lahat.
Parang 1 kilometer away from the tank.
Opo.
Oh.
So, ano na lang yung meron sila?
Malayo.
Ako 100 meters, so walang lumalabas.
Sila meron, sa amin wala.
Yung pa kayong
Kami po.
Exactly.
kilometro.
Opo.
Okay.
Tapos, the ratio of one tank serving 1,000 households, is that really
More than.
One tank, gaano kalaki yung tank?
optimized? Malaki naman, pero the community is growing.
Pero 1,000 household, enough ba yun?
1,000 households is being served.
Ilan po ba yung household?
So, hindi baka sapat yun.
Kami 400 kami.
Sa tingin ko, hindi sapat.
Kulang yon.
Sa phase 7 po, 400 ang homeowners ko eh. Sa phase 6 ABC, ang sipo, more than
And it's growing.
More than 1,000.
Ah, hindi kaya yung isang tank.
1,000 po.
Dapat mga 5 tangke man lang para kumbinyente ma-provide ng...
Opo. Opo.
Ang concern ko naman, yung katulad sa mga bills, for almost 4 months na nagkakaroon kami ng mga delay na tubig. Ngayon, nagkaroon ako ng bill na 1,000, tapos hindi na siya 24/7 na gumagana, pero ganun pa rin yung bill.
<laughs> Yun po. Sobrang laki po ng mga bills na...
Libre lang singil kahit na hindi na gumagana.
Sir Tulfo, sobrang laki po ng mga bills namin ngayon. Na to, bakit ganun na yung normal eh ganito lang, tapos ang hindi normal naging 3 times po dahil sa buga ng hangin.
Okay, sige. Yan po ay kasama sa mga imbestigahan ng ni Engineer Ron Gabilla para ayusin ito.
Opo. Thank you po, sir.
Salamat po.
Thank you po. Thank you
Salamat po sa
Thank you so
po.
pagpunta.
much po.